Ng La Purisima Concepcion de Malabon bilang pagkilala sa ating mahal na patron, ang Señor Santo Niño de Mandaluyong. Ito po ay pangungunahan ng kanilang kura paroko, Reverendo Padre Carlito Jimenez. Ang ex-voto ay isa pong handog pasasalamat na ipinagkakaloob sa karangalan ng isang imahen. At sa bahaging ito, ang pag-aalay po ng imahe ng La Purisima Concepcion de Malabon ay ang bilang pagkilala ng pinakamatandang imahen ng La Purisima Concepcion sa Diocese ng Rizal at Pampanga. Mas kilala po ito bilang ang Impong Manila. Palakpakan po natin ang ating mahal na patron, ang Señor Santo Niño de Mandaluyong. Viva Santo Niño de Mandaluyong! Viva La Purisima Concepcion de Malabon! Viva! Sa bahagi pong ito ay gagawad po natin ang larawan ng ating mahal na patron na pangungunahan po ng kanon ng ating